Nagpapasintabi, ah, kasi nga uulitin ko, ah, maganda pong adikain nila Senator J V, may defect sa batas, inamyendahan nila. Minadali rin po yung amyenda. Ano ba ito? Ngayon po kasi hindi na po doble plaka sa motorsiklo. Sa likod, yung motorsiklo po na lata, okay, sa harapan po, decal na lang. Meaning, di ba sticker sinasabi? Naalala ho ninyo? Sticker. At may Q R code. Kumbaga, para makumpirma mo na hindi yan nakaw, mayroong po itong sticker at mayroong pong Q R code. Nung kami nagtanong sa amin po nakapanayam dati, abogado rin po taga L T O, na nirefer sa amin po ni Attorney Vigor. Si Attorney Vigor, napapansin ko, lagi akong nire-refer sa iba, ba't ayaw niya? <clears throat> Anyway, nung tinanong ko siya, ah okay, so decal ka na ngayon. Meron ka bang reader nun?
Yan, naalala ko yan, naalala ko yan.
Naalala mo? Yes. Meron ka bang reader? Meaning, okay, pinara ka ng P M P, pinara ka ng L T O. Okay, asan ang ano mo? Rehistro mo dito, ano man. O, meron kang plaka sa likod, okay. Uh, sticker mo, may di, meron dong Q R code. Anong babasa nun para malaman mo na hindi rin fake yun? Kailangan mo na reader. Tanong, magkano yung reader ang isa? <clears throat> Di ba fifty mil?
R F I D reader. Mm.
Yes, opo. R F I D reader, fifty mil. Tanong namin, ilan ang inyong reader?
Mm. Yan.
Ilang piraso? I have two hands, the left and the right. Sa sampu. Parang ganon.
Oo, oo. Wala yata isang daan.
Okay, eto. Ito po ang, ito ang punto.
Mm.
Sige, so noong pong inaprobahan nila, binago ang batas, wala silang actual na naman. Actual na naman po, una, ng pagkwentada, magkano ba gagastusin pambili ng reader sa M M, taga M M D A, lahat ng H P G, lahat. Magkano, magkano, saan ka bibili, availability po niyan, et cetera. So kumbaga ho ngayon, ah sige, bahala na kayo sa inyong lahat na bibilhin yan.
Bala sa implementation.
O, pero, pero doon po sa batas, yung appropriations, wala pong kasama doon. <clears throat> Paano po yung sistema at yung pong actual na, na pag-test? Yan po ang sinasabi ko po dito na <laughs> ay nako, ang kasalukuyang problema po sa amyenda po dito sa motorcycle, uh, ito pong, uh, ito pong uh, uh, batas po na Republic Act number one one two three five na Motorcycle Crime Prevention Act. Sige, hanggang dyan lang po muna tayo mga kapatid, ha? Kasi nga po si Brad Jeff po baka abala at marami pang pupuntahan, bagamat, bagamat dito po sa mga...
Ab- mm. Eh, may tanong lang ako isa sa'yo.
Okay.
Ah, kasi narinig ko kanina sa ugnayan niyo ni Attorney Pua.
Mm. Mm-mm.
Kukonsultahin ka daw.
Oh, oh.
Willing ka ba maging consultant ng L T O? Sama mo ko.
Ah.
Magkakaginawa kang consultant.
Um, attorney, ang resibo.
Ang ganito. Ah, ah.
Eh, nasabi na dinig ko.
Hindi. Hindi, I'd like to be frank with you.
Okay.
Okay. Klaruhin mo anong klaseng consultant yan.
Mm, bakit?
Ikaw, kasi baka sa L T O mga meron na niyan. Alam mo naman yan, di ba? Alam mo? Oh. Consultant o konsultant?
Huy! Ikaw naman eh. Nagtatanong nga ako eh.
Hmm.
Consultant, 'di ba narinig mo?
Oh, sige, ganito na lang.
Oo.
Sige po. Alam niyo ho, para natin uh, ngayon, di ba, sa N A I A, relax lang po kayo dito po sa nangyayari, di ba, ngayon. Ang uh, daming problema lumalabas, pero ang uh, isang buwan pa lang ho eh, ang takeover. Ang suggestion ko po dito sa L T O, i-privatize natin.
<laughs> Tataas na naman ang babayaran natin eh. Baka naman kaya na ng gobyerno 'to.
Excellent.
Lahat na lang isa sa
O gusto mo, gusto mo
Excellent.
pribado?
i-privatize natin ng Congress.
Ha?
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.